Ako si St. Medard. Sa gitna ng unos, huwag kang mangamba. Ang ulan ay maaring bumuhos, ang hangin ay maaring kumulog, ngunit tandaan mo ito. Ang Diyos ay hindi lumalayo sa mga nagtitiwala sa Kanya. Kung ang iyong puso ay natatakot, itaas mo ang iyong paningin sa langit. Huwag mong hayaang ang unos ang magsabi kung sino ka, sapagkat ikaw ay anak ng Diyos, at ang Diyos ay kanlungan ng kanyang mga anak. Hindi ko sinabing hindi darating ang bagyo. Darating ito. Kumapit. Manalangin. Huwag matakot, sa Diyos may sisilungan ka.
Ang Diyos ay hindi lumalayo sa mga pusong nagtitiwala.
Kung bagyo man ay dumarating, sa Kanya kay may kanlungan. Sa Diyos may sisilungan ka. Sa Kanya laging ligtas ka.